Ang mga residente ay nagpakita ng kahanga-hangang katapangan sa pagkuha ng tubig at pag-ayos ng mga fire hoses, taimtim na tumutulong sa kanilang mga kapitbahay sa gitna ng panganib na dulot ng apoy. Isang residente ang nagbahagi ng kanyang nakakatakot na karanasan sa sunog, kung saan mabilis siyang tumalon mula sa bintana upang mailigtas ang kanyang anak. Ang mga ganitong sitwasyon ay puno ng takot at pangamba. Ayon sa Bureau of Fire Protection, umabot na sa 10 milyon ang halaga ng pinsala dulot ng sunog. Kasalukuyan pa rin ang imbestigasyon ukol sa sanhi ng apoy, na pinaniniwalaang dulot ng kandila o kuryente. Sa kanyang huling mga araw, si Pope Francis ay nagpasalamat kay Massimiliano Strappetti sa kanyang tulong na makabalik sa St. Peter's Square. Ang kanilang koneksyon ay pumapahayag ng tunay na pagkakaibigan sa gitna ng pagsubok. Ipinahayag ng Vatican na ang mga kardinal ay nagtipon-tipon upang pag-usapan ang mga susunod na hakbang matapos ang kanyang pagyao. Sa kanyang huling paglalakbay, sinamahan siya ng mga pamilya, kaibigan, at tagahanga na nagbigay ng mga tributo at pagmamahal. Isang simbolikong pag-alis na nagbigay diin sa kanyang mahalagang papel sa sining. Si Nora Aunor ay naging inspirasyon sa mga kababaihan sa kanyang mga ginampanang papel na lumaban para sa kanilang mga karapatan. Ipinakita niyang ang tunay na ganda ay hindi lamang nakabatay sa pisikal na anyo. Ang kanyang libing sa mga bayani ay simbolo ng pagkilala sa kanyang ambag sa sining at kultura ng Pilipinas. Isang insidente ng pang-abuso ng kapulisan ang naganap sa Barangay Damayon City, na nagbigay diin sa pangangailangan ng pananagutan sa mga otoridad. Ito ay nagdulot ng mga tanong sa kanilang kredibilidad. Isang malaking sunog ang naganap sa Manila na nagdulot ng pagkasira ng maraming bahay at naging sanhi ng paglikas ng mga pamilya. Ang kalamidad na ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagkilos sa oras ng pangangailangan. Inaasahan ng COMELEC ang mga pagsubok sa hacking sa kanilang online platform, kaya naman nagpatupad sila ng iba-ibang hakbang pangseguridad. Mahalaga ito upang masiguro ang kaligtasan ng impormasyon ng mga botante. Isang makabagong tool, ang Online Precinct Finder, ang nagbibigay daan sa mga botante upang malaman kung saan sila nakarehistro at kung sila ba'y aktibong botante. Isa itong hakbang para sa mas pinadaling access sa mahahalagang impormasyon. Noong 2022, nakatanggap ang Online Precinct Finder ng 35 milyong mga hacking attempts. Kaya't para maiwasan ang ganitong insidente sa Mayo 2025, handa na ang mga bagong hakbang pangseguridad ng COMELEC. Nagsimula ang overseas voting noong Abril 13, 2025, at inaasahang tatagal hanggang Mayo 12, 2025. Layunin ng COMELEC na maabot ang 65% turnout ng mga botante sa halalang ito. Nagbigay ng babala ang Korte Suprema laban sa mga pekeng abiso na nag-angking galing sa kanila. Mahigpit na ipinapayo sa publiko na suriin ng maigi ang mga abiso bago ito pagtibayin. Pinapalakas ng Department of Education ang suporta para sa mga guro na magsisilbing frontliners sa darating na halalan. Nagdaos sila ng orientation upang palawakin ang kaalaman ng mga guro ukol sa kanilang mga karapatan.
Ipinahayag ni Adiong na ang kanilang pagpupulong ay bahagi ng regular na assessment at hindi kaugnay ng endorsement ni Sara Duterte. Kabilang dito ang pag-update at aktibong pagsubaybay sa mga lokal na leader. Ang Alliance for a New Philippines ay binubuo ng limang political parties, kabilang ang Lakas CME at iba pa. Mahalaga ang pagkakaisa ng mga partidong ito para sa isang matagumpay na kampanya. Nilinaw ni Attorney Nicholas Kaufman na walang request na isinampa sa ICC hinggil sa verification process ng mga biktima ng war on drugs. Layunin nito na linawin ang mga maling impormasyon. Ipinahayag ng kanyang abogado na may mensahe si Duterte para sa publiko na igalang ang proseso ng hudikatura. Ito ay naglalayong iwasan ang pagmamadali sa mga desisyon. Ang kanyang anak na si Congressman Paolo Duterte ay nagbigay ng update na siya ay nasa magandang kondisyon sa detention center ng International Criminal Court. Nagpasalamat siya sa suporta ng pamilya sa harap ng mga kontrobersya. Tinalakay ng Senado ang mga hadlang sa investigasyon ng pag-aresto kay Duterte. Maraming saksi ang hindi dumalo sa mga pagdinig na nagdala ng pagkaantala sa proseso. Sa mga nakaraang halalan sa Abra, maraming insidente ng karahasan ang naitala na nagbigay diin sa pangangailangan ng mas mahigpit na seguridad. Humiling ang mga lokal na opisyal ng Comelec Control. Ang mga pulis sa Abra ay nasa alerto at naghahanda para sa mga posibleng insidente habang papalapit ang mga halalan. Inatasan ang mga sundalo na magpatrolya at tumugon sa mga pangyayari. Ang mga halalan sa Abra ay kilala sa kanilang matinding laban ng mga politikal na kandidato na nagiging sanhi ng pagtaas ng takot sa karahasan. Nagtutulungan ang mga autoridad upang mapanatili ang kaayusan. Ang mga talakayan sa pagitan ng mga ministro ng depensa ay nagbigay ng bagong pag-asa para sa mas malalim na kooperasyon sa larangan ng militar. Mahalaga ito sa pagbuo ng mas matibay na ugnayan. Pinag-usapan din ang ASEAN Solidarity Trilateral kasama ang Malaysia, na naglalayong palakasin ang seguridad at pagtutulungan sa rehiyon. Isa itong mahalagang hakbang sa pagbuo ng mas matatag na alyansa. Ang pagtutulungan ng Pilipinas at Indonesia sa pagtugon sa mga hamon ng pagbabago ng klima ay isang pangunahing hakbang. Ang mga proyektong ito ay maaaring magbigay ng suporta sa mga lokal na komunidad. Ang MRT 7 ay isang malaking proyekto ng transportasyon na inaasahang makakatulong sa pag-alis ng trapiko at pagpapadali ng biyahe. Isa itong mahalagang hakbang sa modernisasyon ng transportasyon sa bansa. Sa kabilang banda, pinatawan ng suspensyon ang mga bus driver na nahuli sa paglabag sa mga batas trapiko. Ang mga insidenteng ito ay nagdulot ng mas mataas na pangangailangan para sa mas mahigpit na patakaran. Ayon sa mga ulat, umabot sa 97 na mga driver ang nagpositibo sa illegal na droga. Ang pangyayaring ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas masusing pagsusuri sa mga driver bago payagang magmaneho. Isang mahalagang bahagi ng investigasyon ay ang pag-aresto sa 6 na Chinese nationals at isang Pilipino sa Grande Island, Zambales. Ang mga ito ay inaresto ng National Bureau of Investigation noong Marso 19.
Ipinahayag ng mga autoridad na may mga modernong kagamitan na nakumpiska na ginagamit sa mga aktibidad ng surveillance. Ito ay nagdudulot ng mga alalahanin tungkol sa pagkolekta ng sensitibong impormasyon sa bansa. Kasama sa agenda ng Senado ang pagtalakay sa isang submersible drone na natagpuan sa baybayin ng Masbate. Ang pagdiskubre na ito ay may malaking epekto sa pambansang seguridad ng Pilipinas. Isang mahalagang bahagi ng proyekto ay ang paggamit ng synthetic aperture radar na nagbibigay daan sa mas mataas na kalidad ng mga imahe sa anumang kondisyon. Nakakatulong ito sa mas mahusay na pagsubaybay sa mga aktibidad. Ang mga satelite na ito ay inaasahang magbabantay sa mga militar na aktibidad tuwing 2 oras sa oras na aktibo ang lahat ng satelite. Ito ay makakatulong sa seguridad ng rehiyon. Bagamat nabigo ang North Korea sa kanilang mga satellite launch, may pangamba na makakatanggap ito ng teknikal na tulong mula sa Russia. Ang tulong na ito ay maaaring magpataas ng kanilang kakayahan. Ang pagkakaroon ng ugnayan sa pagitan ng MCGI, UNTE, at Pangasinan EE ay nagtataguyod ng sama-samang pagkilos bilang isang pamilya. Layunin nitong magbigay ng suporta at malasakit sa isa't isa. Ang simpleng mga gawa ng kabutihan ay nagdudulot ng malaking epekto sa mga nangangailangan.